Diyos Apo God Light. Ay, ito yung mga nahukay namin ng mga kwan. Pero ayun pa, oh. Yes po. Yan naman yung mga naghuhugas ng ube. Mayroon pang mga ube doon na nahugasan, oh. Ganun po, oh, yan. Po, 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 po. Yan yung mga ito po yung mga ano. Oh, si Sister Aida, nagkakarga ng, ay! Wag masyado, ah. Oh, ang liwaliwanag dyan naman, oh, parang
Kaya yung magdigos ni Carabao Beach.
Parang kwan talaga, oh. Ganda-ganda talaga, oh. Kalanon. Ganda naman ng mga ano nyo, oh, pink, red, blue, black.
Dati ket yung tipo na data.
Ito yung dalagang nakaupo, naka-green.
Adi lang kayang mabagkat natin. Di babasit siguro nagtan.
Hindi ah. Babasit na dakkel, babasit na dakkel ah. Ikanya mo kung kaya mo. Kung hindi mo na kaya, enough na. O, di mo na kaya yan.
Di kaya ko.
O sige, enough na.
Pwede pa naman. Ay, mabalin tayo mit, ano, hamit nga, dire-diretso nga.
Magna tayo.
Magna tayo. Eh, ano, mabannog tayo, eh, istorya tayo pa, eh. Oh. Sige. Maganda. Sino man?
Ano ngarud data? Di tinapay tayo nga ay.
Ay, oh.
Da Jenny.